Ngayong araw ay nandito kami sa Mandaluyong City para sa meeting de avance ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Dito ginanap sa Mandaluyong City ang last rally ng Alyansa sa lugar ng ating butihing senador na si Benhur Abalos. Pagpunta namin dito ay sobrang daming tao. Kahit mainit ang panahon na hindi nila ito ininda. Bagkus sila ay naririto upang magsaya at ipakita ang kanilang buong suporta para sa ating mga senatorial candidates. Maya-maya lang din ay tinawag na ang mga senators.
Abi Better! Abi Binay! Ng mga inapi, Erwin Tulfo!
Utol natin sa Senado, tol ng bawat Pilipino, Senator Francis Tol Tolentino!
Our Pinay in Action, Senator Pia, Pia, Pia Cayetano!
Numero trenta'y tres sa balota, Senator Ping Lacson!
Lito Lapid!